Hi everyone! For today's video is wala tay ligo for to for two days guys kay nagsige magsakit ang ako ang kanang piang, and then gabi idugay ko katug kay tungod kay kanang sige ubo, sige hutoy, and then nagpahilot ko ni Junjun kay bisan sa inom og tubig guys, as in katol jud kayo ang akong dughan, and then nagisi pa jud ang jersey. <laughs> Ang Junjun nga jersey guys akong gisuot, and then kay for today's init man jud kayo ang day, no? So mo na nag jersey ta, and then si Junjun nilakaw kay nagpalit siya og balot, and then kita kay nagpabili na tan guys kay duty man ang ox duty ko, and then nara ko laptop, no? And then maghuwat na ta ni Junjun guys nga maabot kay nag-crave daw siya og balot, and then nagpila lang po ko og balot kay kay ba ko nga maglaway jud ko sa balot guys, pero di man ko kaon og piso. Kanang kuan lang ako guys, sabaw og kanang kuan, sabaw og kanang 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 iyahang yellow. Then gabi guys kay dugay ko katug, then magchika sa ta diri. Dugay ko katug kay kanang sige ko hutoy, and then nagpahilot ko ni Junjun no nya mga alas tres na jud to guys ba, kay grabe akong ubo, nagrapid kanang wala undang, and then dry cough siya. And then tungod guro jud to sa akong piang no, kay paghilot ni Junjun gabi eh, nagbuto-buto ag akong likod, kanang ang lusay bitaw guys, inig tandog magkuto-kuto siya. And then mo to pag human niya og hilot didto pa ko nakatug og maayo, and then ganinang buntag no, pag ganinang buntag kay alas onse na ko sa buntag nakamata. So ang among pamahaw nahimong paniudto, and then ang akong paniudto nahimo ng murag snack kay alas kwatro naman ko nakakaon og balik kanon kay lagi alas onse niya na lagi nakakuan no. So mo na siya guys, and then magpaabot lang ta ni Junjun nga maabot kay nagpalit pa siya og balot, and then medyo layo biya pud kay talibon man siya palit kay naa didto ang katong naninda og balot nga lami bitaw siya og kanang sauce kay ang suka kay tuba. O nya didto sad siya ganahan mo palit. So medyo layo jud ang talibon guys, layo ang lungsod dinhi. So magpaabot ta and then mobalik ra kog update ninyo.